Pag ano, ma'am, pag ano mo. Paa. Diretso lang, ma'am. Diretso lang, diretso. Yan. Tas ganyan. Ganyan. Yan. Isa lang, ma'am. Isa lang.
Isa lang po.
Opo, isa lang. Okay, simulan tayo. Ma'am, ito lang nilagay ko. Wala akong nilagay sa matigas, ha? Oh. Ayan, ha? Baka sabihin mo, kaya ako nasaktan, may pako o matigas sa bagay. Ayan, ha? Bago ka pumikit, ayan po. Palipad hangin po ito. Pikit. Sa Toraripo, Teneta Pararata, sino gumagambala sa babaeng ito?
Aray, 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 aray.
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Aray, aray, aray,
Ang sa Diyos sa Das Kamara, Elohe sa Bataleleyaba, Ela Aom.
aray.
Puh! O, tanggalin mo nilagay mo rito, ha? Tatanggalin mo na. O, dalawang kamay, dalawang kamay. Sa ulo, sa ulo, pababa. Lubayan mo to, ha? Sagot! Sagot lang. Lubayan mo to, ha? Lulubayan mo na, ha? Nagkakaintindihan? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, baklas, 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 baklas. Sige, tanggalin mo lahat. Sige pa, sige pa. Sige pa, hanggat hindi ko siya sabi, huwag mong lulubayan ang pagtanggal, ha? Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Konti pa, konti pa. Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Gagaling ta? Gagaling? Gagaling?
Aray!
Sagot lang, sagot lang. Gagaling.
Aray, oh!
Ano, no? Oo. Inggit galit. Nagkakaintindi sa Tagalog? Inggit? Ano, no?
Aray, oh, ingit, ingit.
Inggit. Kailan mo pa binira ito? Matagal na. Matagal na.
Matagal na.
Ha?
Matagal na.
Kasama ba si nanay sa binira mo tsaka si tatay? Kasama? Ha? Nasaan lugar ka lang pala ngayon? Nasaan lugar ka ngayon?
Aray, oh, sakit ah. Aray, oh, saan ako?
Nasaan lugar ka pala ngayon?
Saan, saan, saan?
Saan? Saan? Saan lugar ka ngayon?
Hindi ko alam eh.
Huwag mo ko inaano.
Saan, saan?
Nandun ka sa probinsya? Ha?
Oh, aray, aray, aray.
Nasa probinsya ka? Oo. O sige, baklasin mo lahat yan.
Oh, oh, aray.
Sige, baklasin mo. Marami kayo? Oo kayo, marami kayong bumira.
Oh, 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 oh,
Kasama si tatay sa binira mo? Si nanay? Oo din. Yung mga kapatid dito?
oh, oh, lahat, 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 oh, lahat, oh, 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 lahat, Lahat.
Lahat sila binira mo. Papatayin mo? Si nanay, kailan mo papatayin?
Oo, oo nga, lahat nga, lahat. Lahat.
Ha?
Oo, lahat. Lahat.
Pati si kuya, yung nasa pinto?
Oo nga, lahat nga, lahat nga, lahat.
Ay, huwag ganon. Hindi ako papayag.
Oo, lahat.
Huwag ganon. Kayo papatayin ko ngayon. Nagkakaintindihan? May pinatay ka na sa kanila?
Oo!
Sino?
Oy!
Sino? Sino ang mga pinatay mo? Sino na? Gusto ko malaman.
Aray, sino?
Sino lang pala? Ha? Sino mga pinatay mo? Anong pangalan?
Juna, Juna, Juna!
Ah, sir? Sir?
Juna!
Kuya? Kuya, halika. Yung Juna na inano niya, patay na yon? Patay na yon? Ikaw pumatay kay Juna?
Oh!
Sino po yung pangalawa?
Oh! Oh!
Sino yung pangalawa?
Aray!
Sino? Yung Juna, yun yung pinatay mo.
Oh! Oh!
O, sino pa?
Oh!
Pwede ko malaman pangalan mo?
Oh! Oh!
Pwede?
Aray! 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 Aray!
Pwede?
Aray!
Pwede ko malaman?
Tumigil ka! Tumigil ka! Tumigil ka!
Bakit ako titigil?
Tumigil!
Hindi pwedeng ganyan. Ba't ako titigil? Ha? Bakit ako titigil? <coughs> O, ulitin ko, inggit galit.
Aray! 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 Ingit! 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 Ingit!
Naiinggit ka kaya sinumpa mo sila.
Oh! Oh!
Ah, ilan na napatay mo sa kanila?
Oh!
Ilan? Ilan na?
Isa! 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 Isa!
Isa pa lang. Sinong isusunod mo?
Inga!
Sino?
Inga!
Sino daw?
Inga!
Linda.
Ah, si nanay. O ito, pag pinatay niyo si nanay, patay ka rin, ha? Nagkakaintindihan? Ha?
Oh!
Kilala mo ako, hindi?
Hindi! Hindi! Hindi!
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Biro mo, kagabi lumuwas pa si nanay, si tatay ng Iloilo, galing Iloilo, para lang makarating dito sa Caloocan. Tapos ganyan gagawin mo. Ha? Tanggalin mo mga nilagay sa kanila, ha? Ha? Ano pangalan mo?
Dominator. Dominator.
Oh, Dominito. Kay Dominito may nilagay ka?
Ah, oy, oy,
Ha?
oy, oh, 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 oh.
Oh, sir, lapit ka rito, patatanggal ko. Oh, tanggalin mo to. Ayan siya. Sige, sige, sige. Baklas, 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 baklas. Pagalingin mo yan, ha? Ha?
Aray, aray, oo na, oo na, oo na.
Sige, sige, sige. O, kunti na lang. Ah. Tay, sunod ka rito, ha? Kaya na. Tanggalin mo, ha?
Oo, oo nga, oo nga, oo nga, oo nga, oo nga, oo.
Huwag kang galit, ha? Galit ka? Galit ka!
Oo.
Sige, baklasin mo lahat yan. Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa. Anong pangalan mo?
Ira po.
Carla?
Ira.
Ay, kay Ira, may nilagay ka rin? Ha?
Aray, oo nga!
Oh, huwag ka nagagalit sa akin. Tay, lapit ka. Oh, kay tatay, tanggalin mo lahat. Sige.
Walang iya ka. Bira kayo ng bira. Sige. Sige pa. Tama ba ako? Bato na may lumot nilagay mo kay nanay?
Ah, aray, oo nga! Oo nga!
Ah. Huwag kang ano. Gusto mo magkumbate tayo? Ha?
Hindi!
Ayaw mo. Sino malakas sa atin?
Ikaw eh! Ikaw eh!
Sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa, ang dami mo nilagay, oh. Ganyan lang, ganyan lang. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Sige. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa. Sige. Tanggal. Gagaling yan, ha? Ha?
Oo nga!
Konti na lang tayo. Sige pa. Sige pa! Hindi ako natatakot sa'yo. Animal ka.
Oo nga! Oo nga! Oo nga! Oo nga!
Sige pa. Kala mo hindi kita mahuhuli, ha? Sige pa. Sige pa. O, ikaw naman, madam. O, ito, itong isa. Sige. Sige pa. O, tanggalin mo yan. Uulitin ko, last na to. Sinong papatayin mo pangalawa?
Ah, Dominga nga! Ay!
Si nanay. Ito po, si nanay po ang papatayin daw. Umaamin po siya ngayon. Sige pa. Pero mo, galing pa ako Zambales, oh. Para lang gamutin itong mga to. Walang yaka. Sige pa.
Ito na nga! Ito na! Oo, ito na! Ito na! Ito na!
Oh, huwag kang nagagalit. O, ulitin ko. Pwede malaman pangalan, hindi.
Oo!
O, ano pangalan mo?
Oo! Oo! Ano pangalan ko?
O.
Hindi ko alam!
Ay! Sinungaling ka. Ayaw mo lang sabihin. Huwag mo kami nililigaw sa mga tanong ko, ha? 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 Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa. O, pasensyahan tayo, ha? Ibabalik ko ang inilagay ninyo. Si nanay, basagin mo yung bote, ha?
Wag, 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 wag.
Ano, ano? Ano? Wag? Ay, hindi. Papatayin kita.
Hindi, hindi.
Hindi. Bakit? Hindi ka ba naawa sa kanila?
Hindi, hindi, hindi.
Oh. Tagal na ba? Meron pa, oh. May nakikita pa ako. Sige, baklasin mo yan. May nakikita pa ako sa kanya, oh. Sige. Paano yan? Papatayin kita.
Hindi, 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 hindi.
Anong hindi? Anong hindi? Sige. Sige pa. Sige pa!
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Ah, huwag ka na nga sa akin, ha?
Oo na, oo na.
Umayos ka, ha? Umayos ka! Sige!
Huwag kang nagdadabog sa akin, ha?
Oo na, oo na.
Oh, huwag mo anin yan.
Ito na. Ang sakit, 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 sakit.
Sige, huwag mo anin yan. Subukan mo.
Oo na, oo na, oo na.
Umayos ka.
Oo na, oo na, oo na, oo na.
Ah, huwag mong hinahablot yan, ah.
Ay, sakit na. Bitawan mo na yan, bitawan mo yan.
Oh, ba't ko bibitawan to?
Oo nga, oo nga. Ito na.
Alisin mo yung nilagay mo dyan.
Oo, tanggalin ko na. Oo na, oo.
Sige. Umayos ka ng pananalita mo, ha?
Oo na, oo na.
Nahuli ka na, eh.
Oo na nga po, eh. Oo na nga po.
Sige, baklas.
Oo, ito na.
Ayusin mo yung pagbaklas.
Ito na. Oo.
Isa. Sa ulo. Walang iya ka, ha? Magdadabog ka pa, ha? Sino malakas sa atin?
Ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw. Ay, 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 aray ko.
Oh, huwag mo anin yan. Sige pa. Sige pa, konti na lang.
Aray ko.
Huwag kang matakot, Madam Iha, akong bahala. Huwag kang matakot. Binabaklas niya, nakikita ko.
Aray ko.
O, palisahan tayo, ha?
Oo na, oo na.
Panginoon kong Hesus, ang dakila, huminga ako ng basbas sa'yo. Napatayin ko ang gumagambala sa pamilyang ito.
Aray! Aray, aray, aray ko na na.
San Francisco, may Agal!
Okay, aray, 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 aray.
Sheila.
Sa ngalan ni Jesus, Sheila, balik sa katawan mo. Ate, ate. Pinga ako tubig niya.
Hindi na tubig dyan.
Okay, ito po nahuli natin. Kaya lang di na ako sinabi ang pangalan kasi nahirapan na po si...
Kay nanay, kay nanay, ibigay mo kay nanay, ibigay mo kay nanay.
Sa kanya po sarili niya.
Ano
Ibigay mo na ako sa ano dyan.
Ito yung baso nila.
Shout out. Galing po ito ng Iloilo kagabi. Pinapunta ko dito. Wala po ako tayong tulog. At meron pa tayong dadaan ng ibang lugar na gamutan. Okay, shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Michael Brother Jan Jan, and Apo Rosita. Mga team Apo po yan. At saka yung nga tulungan nyo ako na makilala pa tayo para marami pa tayo magamot. At yung nga, hindi ako titigil sa itong mission kong ito para matulungan ko kayong lahat. Okay, pakishare ang ating mga video. Shoutout kay Ena Arabis, kay Tate Bonifacio Arabis, sa kanyang asawa, kay Nanay, at saka kay Glenn Arabis. Maraming salamat. Puh! Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Ayan po ah. Tatanungin ko po ulit sir ah. Alam mo ang mga sinabi mo? Hindi. O ang pangalawang papatayin po si nanay. Pero ganun pa man, pray tayo. Gagawin ko rin yung best ko. Kasi po nakabote na siya. Na?
Mm.
Okay. Maraming salamat.